MentorMike, paano balansehin ang negosyo at personal na buhay?
Actually, half of my life, I've been trying to do that. Akala ko pwede talaga. Kasi ang dami nagsasabi lagi, work-life balance. Pero alam nyo ba, madalas nagsasabi nun, Amerikano, European. Sorry, mga puti, hindi yung kulay natin.
Which means balancing work and love and life.
Bakit? Tanggapin natin, mas malaki talaga yung income nila eh. Yung mga milyonaryo sa Amerika, sa US, ibang-iba sa milyonaryo dito sa atin sa Pilipinas. Nakita ko, magkaiba talaga. Imposible. Actually, nakalagay sa Bible, you cannot serve two master. Totoo talaga yun. Imposible na pareho mong balancing-balanse. May nakita ba talaga kayong 50-50? Except yung tinatakbo sa hospital na nasa ambulansya, 50-50. Hindi talaga. Talagang may lalamang. Kung naka-vacation ka, ang pangit naman na binubuksan mo yung email mo para magbalanse. Or nasa work ka, tapos ang inuuna mo ay yung pambahay, yung halaman mo sa bahay, or yung mga aso mo or anak mo. Ano ba ibig sabihin? Ang dapat kasi, hindi siya work-life balance, integrated. Whether we like it or not, sabi sa Colossians 3:23, work as if you were working for the Lord and not for men. So, nagtatrabaho ka kasi para kay God din yun. Pero, hindi mo pinababayaan yung pamilya mo. Halimbawa, merong concert o affairs yung anak mo, attend ka pa rin doon. Pero hindi mo pababayaan both ways. Paano mangyayari yun? Integrated. Parang yung ginagawa ni Bike ni Kuya Mike. Pumasok lang tayo kaninang umaga, pumadyak tayo. Kaya nga ang nagawa nating pumadyak, nagawa nating makipaglaro muna sa anak natin, at nandito tayo ngayon sa opisina para mag-work. Alam nyo ba, kaya ko ini-encourage yung mga OFW natin na kung sakali kaya nyo magtayo ng negosyo sa Pilipinas, is iba talaga yung kasama mo yung pamilya mo, yung magulang mo, yung pinsan mo, yung kababata mo, yung paborito mong lugar, kung saan ka lumaki. Yun yun. Integrated, magkasama sa panahon mo. Pero yung sasabihin mong hindi talaga.
Ay hindi, balanseng-balanse.
Yung iba talaga, ang pinapayo ko, kung 20s to 50s ka, hataw sa career, sa work. So, hindi siya balanse. Pareto principle. Pwedeng 80% siya sa work, medyo less pa lang sa family. Tapos saka ka ngayon tumatagal sa family, pag ikaw naman yung 50 pataas, kasi may naipundar ka na, may naipon ka na. Ganun talaga yung buhay. Never kong nagawa na 20s ako agad, sasabihin ko, work-life balance. Tara, pasyal na tayo sa Boracay. Pasyal tayo sa Boracay, yung sweldo ko lang nun, 3,900. Paano mangyayari yun? Intindihan nyo ba? Hindi naman pwedeng, may kilala rin ako, hindi ko lang mabanggit. Kasama ko siya as presidential delegates sa Israel at sa Jordan noon, nung panahon ni President Duterte. Hindi ko babanggitin yun, pero kilala niya. Kasi magpaalam ako sa kanya, sir, papaalam pagka meron akong kinukwento sa vlog. Hindi naman pwedeng mag-80 ka na, hataw siya ngayon doon.
Siguro sipag lang talaga ni sir, pero para sa akin, hindi na rin eh. Not unless siguro bubuhay ka talaga ng 120. Pero yung 90, 100, tapos hataw ka na ganun, na intense. Tapos kita ko stress siya, tapos muntik na siyang nahulog sa stage. Parang di rin. So ngayon, tingnan mo rin yung edad mo. There's no shoes fits all. Kung edad mo again ay 20 to 50, hataw. Pareto principle, 80% lamang sa career, sa business, o sa trabaho, ganun talaga. Pero kung 51 to 80 ka naman, unti-unti na talaga, lamang na sa family. Hindi siya balance talaga. Palagi na may lalamang. Para siyang bike ni Kuya Mike. Di ba sabi sa inyo, hindi talaga pwedeng saktong-sakto. Pag sumobra ka sa kaliwa, babagsak ka. Pag sumobra ka sa kanan, babagsak ka. Ayun lang. Hope I'm making sense. Thank you and good morning uli.